Yan po, ang dami. O, gagawin kong banana chips. Hinugasan ko po muna para po hindi kumapit sa kamay ko yung dumi, saka po yung dagta. Yan, binalatan na po namin, saka ko binabad sa tubig na merong suka para po hindi gaanong mangitim. Pagka po kasi walang tubig na pinagbabaran, mangingitim po yung saging dahil maraming dagta at hilaw pa. Kaya rin po niyan, ipipiler naman. Pwede rin naman hiwain lang ng kutsilyo, pero yung manipis na manipis lang po. Ah, ito po yung mga in-slice kong ah, saba na saging. Kaya maninipis lang po. Peeler po ginamit ko dyan para po maninipis. Pwede rin naman po kutsilyo. Kaya mas maganda po pagka-peeler kasi manipis na talaga ang pagkakahiwa. Ito po yung mga hiniwa ko ng kutsilyo, medyo makakapal po. Pagka po kasi maliit na yung saging, hindi na mapiler. Mahirap na pong pilirin. Kaya yung mga natitira, kinukutsilyo ko. Ayan, medyo makapal po. Maglusaw lang po ako ng one kilo brown sugar. Uh, isang cup ng tubig. Saka po itong kalahating cup ng suka. Yan po ang, ang sikreto para maging crispy ng matagal yung banana chips. Lalagyan po ng suka. Okay, tapos po haluin hanggang malusaw yung sugar. Lalagyan ko po din po ng konting vanilla para may konting flavor. Pinainitan ko lang po yung kawali at maglagay po ako ng maraming mantika. Yan, maglagay po na po ng slice na banana. <clears throat> Paghiwa-hiwalayin lang po para hindi dikit-dikit. <clears throat> Pero maghiwa-hiwalay naman din po yan pagka naluto na. Pag nag-crispy na siya, kusa naman maghihiwa-hiwalay yan. Ayan, nasa medium heat lang po yung apoy para po hindi siya masunog agad. At hindi rin po sa low, dahil po pagka low po, hihigop lang ng ano to, ng mantika. Kaya po sa medium man lang. Tapos yung pong banana, kailangan wag masyadong punong-puno. Haluin lang po paminsan-minsan para po hindi naman masunog yung nasa ilalim. Kaya luto na po. Medyo brown na. Kaya pwede nang hanguin. Para makasunod naman yung iba pang maraming saging mailuto. Yan. Pagsalang na po ulit ng susunod pa hanggang maubos po ito, matapos itong mailuto. Po yung mga naprito ko, pero kalahati pa lang po yan. Meron pa akong kalahating iluluto. Um, lagay na po yung banana chips na niluto.
Yan, kahit po marami niya kasi malutong naman na. Pagka lagay niya, maglagay na po nitong arnibal, yung pong matamis na nilusaw ko. Yan. Ilagay po ng kaunti lang, tansyahin niyo na lang po. Naka-low heat lang po yung apoy. Yan. Saka haluin ng haluin. Hanggat may bula po, huwag niyo tatanggalin. Pag wala na po ganong bula yung mantika, pwede na po yan. Kaya wala na po ganong plastic yung mantika, ah, pwede na pong hanguin. Pwede na pong tanggalin yan para mailuto naman yung iba pang susunod na yung iba pa natitira. Patiktikin lang po. Ayan, ito na po lahat ng banana chips na ginawa ko. Nilagyan ko na rin po ng matamis yan. Ayan, tikman ko malutong. Mmm, sarap. Crispy. Bali, isang kilong saba po ng saging na hilaw, saka isang kilong matamis po na gamit ko dyan. Pwede na pong i-plastic yan para pwede nang ibenta. Ayan, ito po lahat ng nagawa kong banana chips. Bali, nineteen pieces na tig to two hundred fifty grams. Bawat supot po nito, two hundred fifty grams, ten kilos po na hilaw na saba ng saging. Ang puhunan ko po dyan is one thousand pesos.